Can you please tell the Filipino people who Kristina Conti is? Where is she situated in the CPP, NPA, NDF organization? And why is she doing what she's doing? What is the real intent and strategy of the CPP, NPA, NDF? And could you please give it a perspective in Philippine history kung ano ang ginawa ng CPP, NPA, NDF with regards this? Where does it sit in their strategy?
Yes. Thank you so much, Ma'am Lorraine, no? Para mailahad natin ang katotohanan at ang unawa sa taong bayan. Si Kristina Conti po ay aktibong bahagi. Operatiba talaga siya ng CPP, NPA, NDF. Hindi na siya kaalyado. Siya ay miyembro ng CPP, NPA, NDF. Ang kanyang binibitbit na front organization na binuo ng Communist Party of the Philippines at nagtatakip at nagtatanggol ng NPA ay ang NUPL. Ang kanyang title ay, yeah, go ahead, ma'am.
Eric, Eric. Pasingit lang. So yung pagkamiyembro niya ng CPP, NPA, NDF, labag yan sa batas, sa anti-terrorism law. No, ang bawal ang maging miyembro ng isang terrorist organization. Ang kaparusahan diyan ay lifetime imprisonment, among other things.
Tama po.
Okay, Eric, go ahead. Thank
Yeah, I agree, ma'am. Kaya nga, nalulungkot tayo na pinatulog nila Secretary Boying Remulla sa utos na rin siguro ni Marcos yan, ang proscription or judicial proscription sapagkat requirement siya, ma'am, sa pagkumpleto ng anti-terrorism law. Pero tama pa rin kayo, kahit hindi siya na-proscribe but designated ito, pwede pa rin po ipatupad ang anti-terrorism law basta may substantial witnesses to link and establish yung aktibo niyang role sa CPP, NPA, NDF. I agree to that, even in the absence of judicial proscription.
Eric.
And maganda po, ma'am, na ma-emphasize natin na hindi po siya ordinaryong abogado na parang nagpa-practice ng law. No. Before pa siya maging abogado, Kristina Conti was already part of the CPP, NPA, NDF urban operations.
Eric,
Nagsimula yan sa kabataan. Yes, ma'am.
Pasingit ulit ha, doon sa proscription kasi na minention mo, no, na na-designate ang CPP, NPA, NDF, yung 16 organizations niya, na bilang terorista during the time of PRRD. No, tapos ito yung sinasabi natin, konting, ang susunod na step kasi yung proscription, ma-declare sila na terrorist organization, konting kibot, kembot na lang ni Bongbong Marcos, laking bagay nun dahil pwede na natin talagang malalansag talaga sila.
Yes.
So, ang ginawa niya, pinalakas pa niya. No?
Yes, I agree.
Tinuloy. Okay, Eric, go ahead.
And ma'am, diyan nagsimula yung naalala ko, hindi ko na i-mention natin ang pangalan niya.
Sorry. Yeah.
Itong abusadang judge, no? Abusadong judge, babae eh. Abusadong judge, hindi na namin pangangalanan muna ang pangalan niya ulit, na pwede naman niyang i-dismiss o pwede naman niyang conditionally, hindi muna niya desisyonan dahil ang na-file na kaso ng judicial proscription ay sa lumang batas on Human Security Act of 2007. Eh naipasa na ang Anti-Terrorism Law of 2021. Hindi na siya nag-antay. Napasa na. Pwede naman niyang sabihin doon o kung ang tawag dyan ay return to sender o remand o ibalik ko muna, pag-aralan niyo muli kasi may bagong batas. Kung totoo na hindi siya partisan in favor of the CPP, NPA, NDF, no? Itong judge na ito na naging controversial po kami dyan ni Ma'am Lorraine sapagkat yan ay tinalakay natin sa Laban Kasama ang Bayan. Pero that's as beside the point. Ibig sabihin po, pati itong judge na ito na dapat ay i-proscribe na sana sa lumang batas ng Human Security Act, may bagong batas na, hindi niya lang simple na ibinalik. Ang ginawa niya, pinagtanggol niya. Binigyan pa niya ng matuwid itong CPP, NPA, NDF na hindi daw ito teroristang grupo because they are fighting for a higher moral cause. Wow.
Yeah.
Hanep, ang pagpatay at pang-aambush higher moral cause ha, sa mga pulis at sundalo natin at mga sibilyan. But anyway, balikan natin si Kristina Conti, ma'am.
Yeah.
Ang NUPL, ang meaning niya ay National Union of People's Lawyer.
Balikan mo.
Pero ang totoong ngalan niya, kung kami mag-describe, National Union of Patakas Lawyer.
Yeah.
Tagapagpatakas kasi ito talaga ng NPA. Yun ang role ni Kristina Conti. Ipagtanggol todo-todo ang mga komunistang teroristang may mga kaso. Kaya siya naging abogada. Para dyan, purposely para talaga dyan siya. Pero dahil siya ay nakalusot sa pagiging abogado, nagagamit niya ang tsapa ng pagkaabogado. So saan siya nakalugar? Siya ay operatiba ng CPP, NPA, NDF, pinapaandar niya ang NUPL, National Union of Patakas Lawyers. Ito po, ang front organization nila nagsiserbing law office ng CPP, NPA, NDF. Kaya dapat malinaw yan sa atin kung anong uri ng pagkatao mayroon si Kristina Conti. In the hierarchy of organization nila, si Kristina Conti po ay involved sa underground operations. Bilang NUPL or abogado, mayroon po siyang involvement sa pag-organize ng Lumaban, lupon ng mga manananggol sa bayan. Ito ay designated terrorist organization, member po ito ng NDF at nagre-recruit ito para sumuporta sa NPA. Pero mga abogado sila at mga paralegal at mga law students. Correct. Isa yan sa trabaho ni Kristina Conti, pag-recruit ng mga abogado para sa Lumaban. At ang Lumaban ay under po yan sa NUFC, Ma'am Lorraine. National United Front Commission. Ito po ay Central Committee Staff Organ Diyan nakapaloob si Kristina Conti. Ito ang nag-organize ng mga professionals, doctors, nurses, lawyers, engineers. Diyan po yan sa ilalim ng NUFC, National United Front Commission. Pati po ang pag-infiltrate sa mga taong simbahan. Kasi Ma'am Lorraine, kung maalala mo, ang mga basic sectors, sila po ay nakapaloob naman sa NOD, National Organization Department. Mga manggagawa, maralitang lungsod, kabataan, kababaihan, magsasaka pa sa National Peasant Commission. So mga basic sectors naman po sa NOD. So si Kristina Conti bilang abogada, nandyan siya sa NUFC. Kasama po nila dyan la Teddy Casino bilang mga tagapagtaguyod ng Bagong Alyansang Makabayan at ang party list nila na Bayan Muna at mga NGO nila dyan ba yan sa NUFC. So ano pong role talaga ni Kristina Conti dito sa pagkakaroon ng kanyang papel sa ICC? Siya po ang nagsisilbing liaison staff ng CPP International Department na nakabase sa Netherlands upang mag-operate sa loob ng ICC sa mga United Nations body at even dito sa legal operations ng ICC sa Pilipinas. Kunwari, ang mukha nila ay si Kristina Conti. So delikado po ito sapagkat I agree to the point of Ma'am Lorraine na ang kanyang pagiging assuming na siya ay legal assistant to the Legal Counsel ng ICC ay nagagamit niya ito upang maging tsapa o badge sa kanyang infiltration operation. So kung mayroong dapat gawin ang gobyerno kay Kristina Conti, hindi ang papayagan ito na makialam sa kaso ni Pangulong Duterte at gamitin ang pagkaabogada niya at siya ay magmaniobra. Kung mayroong dapat ginawa ang gobyerno dito, ay dapat hinuhuli ito, kinakasuhan at ipinapakulong itong si Kristina Conti at ng mga kasama niya because they are circumventing the law in order for them to weaken the law and use this as a weapon to attack another political group na kinatatakutan ng CPP, NPA, NDF, ang mga Duterte. And that is the reason kung bakit attach na attach siyang makialam. So ang kanyang pagiging designated daw ni Kiram Khan, not the ICC, kundi si Kiram Khan, yung only the prosecutor Lorraine na may kaso sexual abuse sa kaso sa staff niya, ay ang linya po niyan ay ang CPP International Department na kung saan nandun ang galing ang kamamatay lang na si Luis Jalandoni Ang asawa ni Joma Sison na si Juliet De Lima at si Connie Ledesma na asawa ni Luis Jalandoni, among other cadre na nagtatago sa Europe ay at sa abroad, dyan po nagtatago yan sa Netherlands na ang tawag ng unit nila, International Department of the Communist Party of the Philippines. Sila po ang naglilinya sa ICC at iba pang mga UN bodies kagaya ng paglinya kay Kristina Conti kung bakit siya nakakapasok dyan sa ICC na business na ito, Ma'am Lorraine.
Eric, ang sabi ng informant ko na nasa loob ng BJMP, very confident ang mga sina Adelberto Silva, Vic Ladlad na nasa loob ng BJMP na mananalo ang CPP, NPA, NDF, and through the facilitation of the warden, Warden Isnard, nagkakaroon sila ng maraming meetings doon, maraming pinapapasok, including yung ICC. Nagmi-meet ang ICC sa terrorist leaders, no? Terrorist leaders. Bakit na fina-facilitate ng gobyernong ito, lalo't yung warden na yan? Under, I presume under higher orders yan, no? So,
Yeah.
Eric, kasi we don't want to alarm the people, of course, but we want to give them the truth, no? Pwede bang mamayagpag ang CPP, NPA, NDF at this point na si Marcos ang president? At ano yung kahalagahan ng pagdepensa at pagprotekta kay Vice President Inday sa ating demokrasya?
Yes. Maganda yan. Yeah, magandang punto din yan, Ma'am Lorraine, ano? Nakakabahala po yan that the bogus investigators of the ICC are being given access to our internal facilities, including the jail, at hindi lang internal facilities ito, kundi mga sensitive na mga tao na may kinakaharap na kaso related terrorism sa ating bansa and criminal actions na mga ipinanagutan ng malubhang krimen sa Pilipinas, kinakausap ng mga bogus entity at na nagpapasilitate gobyerno. Of course, sigurado ako, Ma'am Lorraine, kasama dyan si Kristina Conti sa pag-visit na yan. At ang kinakausap nila, binanggit ni Ma'am Lorraine, sina Adelberto Silva, Vic Ladlad, among others, 5 or 7 ang nakakulong dyan na mga Central Committee top leaders na nahuli sa panahon po ni Tatay Digong, ni former President Duterte. Gustong ipalabas ito nila Charlie Galvez ng OPAPRU, ang advisor ni Marcos na hindi namin maintindihan ni Ma'am Lorraine, ay naging retired general na ito ng Armed Forces of the Philippines.
Yeah.
At kanyang isipan ay para palaganapin ang pag-release ng mga communist terrorist leaders na ito. So sa tanong mo, Ma'am Lorraine, gaano yan kadelikado? Delikado yan sapagkat through the legal operations nila at pagkakaroon ng oportunidad na magamit ang mga batas at ang ating mga bureaucratic procedures, nagkakaroon muli ng lakas ang CPP, NPA, NDF na makabangon ang kanilang liderato.
Pangalawa, mabigyan sila ng oportunidad na maging legitimate ang recruitment nila sa mga kabataan at iba't ibang sektor dahil sasabihin nila, pinapayagan kami ng gobyerno na kami ay gumawa nito sapagkat kami ay bahagi na ng mga procedure ng gobyerno sa pagkaso laban sa mga Duterte. Nagagamit nila na bihikulo yan, Ma'am Lorraine.
Eric, Eric, ano, pasingit lang ha. Pagdating dyan sa recruitment na sinabi mo, itong warden na ito, no, pinapapasok niya, pinafacilitate niya ang pagpasok ng mga college kids para umuupo sila kasama si Vic Ladlad, top terrorist ng Pilipinas. So talagang nag-a-align talaga siya with what you're saying, Eric. Okay, sorry, okay, go ahead.
Yes, ma'am. Siguro, call out natin ang pangalan nito niya at we are calling for investigation on him. Kung hindi man gagawin ng anti-terrorism unit ng NBI at ng DOJ, ay dapat gawin ito ng ating Anti-Terrorism Council.
Yes.
Subalit sabi mo, hindi man yan umandar na halos. Wala na pakialam si Marcos sa mga bagay na ito sapagkat kung buhay pa sana ang Anti-Terrorism Council at ang NTF-ELCAC mag-recommend nito, itong warden na binabanggit ni Ma'am Lorraine according to the reliable source ay pwedeng mapatawan po ito ng disiplina sapagkat nagpa-facilitate siya ng terrorist-related meetings within the facilities of the government at mayroon pang mga foreign intervention sa mga ICC investigators which are equally illegal. So seryoso po ito, Ma'am Lorraine. Tama po yung naririnig ko na may mga study tour na ina-arrange galing UP Diliman, PUP, at iba pang mga estudyante, pati mga paralegal na nire-recruit ng NUPL ay kinakausap sila Vic Ladlad at Adelberto Silva parang nagkaroon tuloy ng educational tour, kunwari. Pero hindi yan educational tour. Yan ay brainwashing, yan ay psychological operation for recruitment. Hindi yan pinapayagan basta-basta dapat gobyerno, ay yan ay mamamayagpag at nakakatakot at delikado yan kung gagamitin yan sa lahat ng jail facility as a pattern, Ma'am Lorraine.
Eric, ano, I'm sorry I interrupted you.
At I agree.
I hate when I interrupt you kasi you were answering my question about yung kay Inday, yung demokrasya, how close are they, the CPP, NPA, NDF, to go to attaining their rotten goal, diba?
Okay, ma'am.
Okay, so could you please?
Yeah. Sapagkat ma'am, na makita mo ang pattern, no? Una nilang tinake out ng CPP, NPA, NDF at yun din ang gusto nila Marcos at Romualdez. Ang pinakapuno ng very strong political influence in the political landscape right now that can develop a very strong democratic people's opposition movement sa nabubulok na gobyernong Marcos, undoubtedly walang debate, Rodrigo Duterte yon. So tinake out siya kaagad. So Ang papel na yan, ma'am, ay bahagi na ng isang grand conspiracy. In fact, Pangulong Duterte was able to read it by himself that there is an existing grand conspiracy against him and against the Duterte political. Nabasa ito. Way ahead pa siya nga, nabasa niya na ito. Even ang pag-create ng Quadcom, ng mga Tricom na yan, bahagi ito ng conspiracy. Siya nga nag-point out niyan, ma'am, kung maalala mo, we were still active din sa Laban Kasama ang Bayan, nang pinoint out niya ang conspiracy noong August 2023 nang inaatake todo-todo si Inday Sara Duterte at walang nagtatanggol sa kanya. Sa budget niya, bumibira itong tatlong operatiba ng CPP, NPA, NDF. Napilitan siyang magsalita. Nagkaroon siya ng program na Laban Kasama ang Bayan. Dalawang program ang nagtanggol sa kanya na itinulong ni Pastor QUIBOLOY na Oro SMNI, ang Laban Kasama ang Bayan at ang Giyan sa Masa para sa Masa. At doon niya sinabi that there is a grand conspiracy. Tama siya, kaya tinake out nila. Pangalawa, ano naman ang punto kay Vice President Sara Duterte? Impeachment. Kasi alam nila, without Sara Duterte and Rodrigo Duterte, kapag na-paralyze nila ito, ay mawawala po ang real political opposition sa Pilipinas. And therefore, ang CPP, NPA, NDF, at itong mga remnants ng opportunist na mga dilaw and pink na isinuka ng taong bayan, ay mamamayagpag din po sila. So magkakaroon ngayon ng realignment of political groupings kung wala na ang mga Duterte. At by that time na mangyari yan, magkakaroon na ng plataforma of recovery itong CPP, NPA, NDF. Mahalaga pag-take out kay Sara Duterte, weaponizing the impeachment, kung kaya galit na galit sila na naibasura ito, ma'am, bago pa mag-adjourn ang 19 Congress at wala ng pag-asa na ma-revive ito sapagkat malamang sa malamang ibabasura na ito ng Senado sa 20 Congress muli kung ibalik nila, ay ang pagkakaroon nila ngayon ng napurnada na kompletong conspiracy na i-take out na rin po si Vice President Sara Duterte. Kung makikita mo, Ma'am Lorraine, nag-hint out agad si Barbers. Bago pa itong kulukoy na Barbers na abusado din na kongresista, sinasabi niya na ibabalik natin ang Quadcom. Hinting na kahit wala ang impeachment complaint mag-prosper, gagamitin nila ang weapon ang House of Representatives. At may naiwan pang dalawa dyan, mama, na taga-Kabataan Party na NPA recruiter din at isa pa na ang Alliance of Communist Teachers na nabubuo pa rin nila ang alliance nila pero mahina na. At kaya nga, ma'am, mamaya sa ating balita ay pag-uusapan natin ang possibility of realignment sa speakership kung may kakayanan ito na makuha nila Toby Tiangco ang liderato kay Martin Romualdez. Sa tanong mo, ma'am, how important, mga kabayan, to pag-take out kay Inday Sara Duterte? That's why we need to protect her. Ang taong bayan, importante po ito because Sara Duterte is the legitimate Successor as president dito sa inutil at incompetent at nabubulok na gobyerno ni Marcos. Takot na takot ang CPP, NPA, NDF na mag-alsa ang taong bayan, lumaban kay Marcos at iluluklok si Sara Duterte. At ang epekto niyan ay muling paglakas ng gobyerno na pinamumunuan ng isang Duterte brand of leadership.